Croatian big man import ng Toyama na paretiro na. Sino ang tatapat kay Kai Sotto? Papalaruin na kaya si A J Edu at Kaiju Suse ng Yokohama para sa playoffs? Bibitawan pa kaya si Kai? Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Bukas na ang pagbabalik laro ng Japan B-League Division one o B one. ten days din ang break ng liga kung kaya't maraming mga fans, Filipino man o Japanese, ang paniguradong sabik na muling mapanood ang ating mga Pinoy ballers. Well, isa sa inabangan na magiging laban bukas para sa Wednesday games ng Japan B-League ay ang tapatan ng kupunan ng ating dalawang young tower ng Gilas na si Kai Sotto at A J Edu. Ito nga ay ang laban ng Yokohama versus Toyama. Inaasahan na magiging comeback game ni Kai ang laban na ito dahil kung natatandaan ay medyo hindi maganda ang mga numero ng ating pambato sa nakaraang huli nilang tapatan. Pero this time, since nagising na ang tunay na husay ni Kaiju sa laro, ay magandang maipakita ni Kai ang natatago nitong potensyal na matagal na nating inaabangan. At ang malalarong nagpahirap sa ating pambato last time na nakabanggaan nila ang Toyama ay walang iba kundi ang six foot ten Croatian big man na mga ito na si Ivan Buva. Ipinakita lang naman ni Ivan kay Kai kung anong lakas meron ang veteranong malalaro sa ilalim, kung sana'y talaga namang kinalabaw nito ang ating pambato. Do matangkad ng hamak si Kai, kay Ivan ay mas lamang naman ang Croatian center sa experience, bukod kasi sa isang dekadang agwat sa edad ay mas marami ng sinabakang mga laro at liga ang former Lithuanian League M V P na ito. Kaya naman kabang-abang ang pag-redeem ni Kai sa kanyang sarili kontra kay Ivan. Ngunit ang match-up sana na ito nating kakabangan bukas ay hindi na mangyayari. Dahil gusto mo bang kumita habang naglalaro? Dito lang yan sa pinaka-legit na betting site sa mundo na one x bet. I-click lang ang link sa ating pinned comment at mag-register. Ilagay lang ang promo code na Play W one X para makakuha kayo ng up to six thousand pesos bonus sa inyong first deposit. Pwede kang tumaya dito sa kahit anong sports, lalo na sa basketball, N B A, P B A at marami pang iba. Meron din silang iba't ibang mga online casino games. Sobrang dali lang mag-withdraw at mag-deposit dito using your GCash or bank transfer. Kaya subukan na ang inyong swerte sa one x bet. Dahil nito lang bago pa makaharap ni Kai ay naparetiro na nga ang Big Man Center ng Toyama. Ayon sa post ng Toyama sa kanilang mismong social media account ay nanunsyo nga ng mga ito na retire na si Ivan sa kanilang kupunan. Well, sayang hindi ba? Pero ang tanong nga lang dito ay sino ang pantapat kay Kaiju ng Grouses? Since alam naman nating malaking parte ng opensa at depensa ng mga ito si Ivan. Dahil sa tanong na yan ay tila nagkaroon ng linaw ang posibleng pag-activate sa ating isa pang Gilas Tower na si A J Edu. Medyo matagal-tagal na rin ang pahinga ni A J at inaasahang magagamit sa magiging mga laban ng ating national team sa FIBA O Q T. Kung kaya't ngayon pa lang kung clear na itong lumaro ay tiyak na lalaro na ito para pagdating ng June ay handa na itong sumabak sa mga ensayo. Makikita kaya natin sa wakas ang tapatan ng ating dalawang young twin tower na si Kai Sotto at A J Edu bukas? Abangan natin yan.
Samantala, speaking of Kai, tila si Kai Sotto nga ang nag-iisang susi ng koponan ng Yokohama upang makaakyat sa playoffs this season. Laking tulong kasi ng performance ni Kaiju upang umangat ang laruan ng Yokohama. Sa ngayon ay may natitirang eighteen games ang Yokohama at kailangan ng mga ito na makalikom ng maraming panalo sa loob ng eighteen games na ito, which is possible namang mangyari kung magtuloy-tuloy ang ipinapakitang magandang performance ng koponan. Di tulad noong di pa lumalaro si Kai sa Yokohama ay matamlay at tila nawawala na ng pag-asa mga ito. Kung kaya't masasabi talaga nating malaking bagay literal si Kai sa kanyang team. Dahil dito umiikot ngayon ang katanungan sa kampo ng Yokohama kung bibitawan pa nila si Kai Sotto. Since one season contract lamang si Kai sa Yokohama at posibleng bumalik sa Hiroshima o pumirma ng ibang kupunan. Kung kayo ang tatanungin, maigi bang magstay na lang si Kai sa Yokohama o bumalik sa Hiroshima?